Mga idol, atin pong pag-uusapan ang katatapos lang na laban ni Jose Ramirez at Richard Commey, at ang pagkapanalo ni Lawrence Okolie kontra kay David Light, at David Benavidez panalo kay Caleb Plant via unanimous decision. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara pag-uusapan na natin. Ang dating WBC at WBO light welterweight champion na si Jose Ramirez ay nagpatigil sa dating IBF lightweight champion na si Richard Commey sa pamamagitan ng 11th round knockout sa mas mahigpit kaysa sa inaasahan sa WBC 140 pounds title eliminator kanina lamang sa Save Mart Arena sa Fresno, California. Sa unang knockdown sa ika-11, pinalo ni Ramirez si Commey ng isang maikling kanang uppercut sa loob kaya labis na nasaktan, at pagkatapos ay sinundan niya ng isang kaliwang kamay na mga rabbit punches na nagpabagsak sa kanya. Matapos makabangon muli ni Commey, inihagis siya ni Ramirez sa canvas gamit ang isang propesyonal na wrestling move. Binalaan ng referee si Ramirez pagkatapos nito. Sa ikalawang knockdown, tumama si Ramirez ng kaliwa sa katawan na nagresulta sa pagluhod ni Commey at binilangan uli siya ng referee. Ang laban na ito ay magpapakita kung ang 30 taong gulang na si Ramirez ay may natitira pa pagkatapos ng isang taon na hindi aktibo at walang kinang napagganap sa kanyang huling tatlong paligsahan. Matapos manalo ni Jose Ramirez ay inaasahan na title fight na ang next move na gagawin niya, at sa pangalawang istorya ay ang pagkapanalo ni Lawrence Okolie kontra kay David Light.
Napanatili ni Lawrence Okolie ang kanyang WBO Cruiserweight title sa isang mapurol na 12 round unanimous decision laban kay David Light sa isang laban sa AO Arena sa Manchester, England. Gumamit ng maraming galaw si Okolie para hindi makalapit si Light sa kanya. Ginawa niya ang isang mahusay na trabaho upang pigilan si Light na isara ang distansya, ngunit ang paghawak na ginawa niya ay nakakadismaya na panoorin. Hindi man lang niya sinusubukang labanan si Light sa loob at madaling magawa, ginamit ni Okolie ang kanyang height advantage para pigilan ang opensa ni Light kanina lamang. Makikita sa naturang laban na maraming hawak, nakasandal, nakikipagbuno, naka-headlock, at naninigas na pag-armas na ginawa ni Okolie. Walang ipinakitang kapangyarihan ang liwanag, at pinadali nito ang trabaho ni Okolie dahil hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay na babalik sa kanya. At sa pangatlong istorya ay si David Benavidez kontra kay Caleb Plant. Maraming firepower na pinakawalan si David Benavidez para kay Caleb Plant, na nanalo ng malinaw na desisyon. Nagtuos na sina David Benavidez at Caleb Plant sa kanilang laban kanina, kung saan malinaw na tinalo ni Benavidez si Plant sa loob ng 12 round via unanimous decision sa Las Vegas. Si Benavidez ay nanatiling walang talo, nagsimula ng medyo mabagal sa early rounds, ngunit hinampas si Plant mula sa ikapitong round upang kunin ang laban at ibigay sa sarili ang nararapat na tagumpay.
Sina Benavidez at Plant ay naglagay ng isang mahusay na tactical na labanan, kung hindi eksaktong isang tunay na highlight reel war, ngunit mayroong maraming aksyon sa ikalawang kalahating round na nagmula kay Benavidez, at si Plant na nagpapakita naman ng isang toneladang grit at puso para makasabay sa lakas ni Benavidez. Isa rin itong laban kung saan ang referee na si Kenny Bayless, isang veterano, ay mapupuna ng husto para sa isang performance na nakita kay Plant na hayagang humawak ng napakadalas, at ilang kakaibang timing kung kailan sisirain ni Bayless ang aksyon at kung kailan hindi niya gagawin. Ngunit sa huli, si Benavidez lang ang mas mabigat na manuntok, mas malakas na tao, at mas mahusay na manlalaban sa gabi. Malinaw na sinusubukan ni Plant na pagalitin si Benavidez para lumaban siya ng walang ingat na gumawa ng mga pagkakamali na maaari niyang pakinabangan, na kung ano ang nangyari. Ang pagsusumikap na kinailangan ni Plant para manatili sa paggalaw upang maiwasan ang mabibigat na mga putok ni Benavidez ay nagpahirap sa kanya sa ikalawang kalahati, dahil siya ay gat dahil sa labis niyang pagnanais na manalo. Hanggang dito na lang mga idol.